What's your name?
5 taon na kayo?
Opo, 5 taon na po.
Ano pangalan mo?
Resina po. Rezi for short.
Resina.
Opo.
Oo. Ba't hindi ginawang resibo?
Res.
Bakit Resina, resibo? Resina, resin, di ba yung ginagawang ano yan? Ginagawang babasagin? Yung
Resina.
Res.
di ba may mga ganong resin glass? Resin.
Pasas yan, pasas.
Resin.
Raisin yun!
Sira, itong hina ng isip nito. Resin, pag ayaw mo na sa trabaho at sa alis ka na.
Resign yun!
Resign yun!
Oh my God, yung pala yun.
Pag ang resin, yung pagpapahinga ka, pagpagod na pag...
Resting yon.
Resting yun!
Ay!
Ay! Alam ko na, ginagawa mo yun!
Ano yon?
Ano?
Racing, racing.
Racing yun. Tsaka ginagawa yun sa ano, pa-contest. Yung may mga...
Wrestling yun!
Medyo masakit yung joke. Physical hosting din siya.
Sorry, sorry na.
Physical hosting din tayo. At eto pa, nandyan pa siya.
Oh! What's your name?
5 taon na kayo?
Opo, 5 taon na po.
Ano pangalan mo?
Resina po. Rezi for short.
Resina.
Opo.
Oo. Ba't hindi ginawang resibo?
Res.
Bakit Resina, resibo? Resina, resin, di ba yung ginagawang ano yan? Ginagawang babasagin? Yung
Resina.
Res.
di ba may mga ganong resin glass? Resin.
Pasas yan, pasas.
Resin.
Raisin yun!
Sira, itong hina ng isip nito. Resin, pag ayaw mo na sa trabaho at sa alis ka na.
Resign yun!
Resign yun!
Oh my God, yung pala yun.
Pag ang resin, yung pagpapahinga ka, pagpagod na pag...
Resting yon.
Resting yun!
Ay!
Ay! Alam ko na, ginagawa mo yun!
Ano yon?
Ano?
Racing, racing.
Racing yun. Tsaka ginagawa yun sa ano, pa-contest. Yung may mga...
Wrestling yun!
Medyo masakit yung joke. Physical hosting din siya.
Sorry, sorry na.
Physical hosting din tayo. At eto pa, nandyan pa siya.
Oh! What's your name?
5 taon na kayo?
Opo, 5 taon na po.
Ano pangalan mo?
Resina po. Rezi for short.
Resina.
Opo.
Oo. Ba't hindi ginawang resibo?
Res.
Bakit Resina, resibo? Resina, resin, di ba yung ginagawang ano yan? Ginagawang babasagin? Yung
Resina.
Res.
di ba may mga ganong resin glass? Resin.
Pasas yan, pasas.
Resin.
Raisin yun!
Sira, itong hina ng isip nito. Resin, pag ayaw mo na sa trabaho at sa alis ka na.
Resign yun!
Resign yun!
Oh my God, yung pala yun.
Pag ang resin, yung pagpapahinga ka, pagpagod na pag...
Resting yon.
Resting yun!
Ay!
Ay! Alam ko na, ginagawa mo yun!
Ano yon?
Ano?
Racing, racing.
Racing yun. Tsaka ginagawa yun sa ano,